Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga batang manonood at tagapakinig. Kwento ng pag-ibig at karanasan. Umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Marian. 34 years old, from Antipolo, Rizal. 5 taon naming hinintay ng asawa kong si Noel na mabiyayaan kami ng anak, mga idol. Kaya nga spoiled yung anak kong si Christine sa amin eh. Sa totoo lang, halos maghiwalay na kami ni Noel noon. Pero nung dumating si Christine sa amin, siya ang nagbigkis muli sa pagsasama namin ng asawa ko. Kaya nga malaki yung pasasalamat ko sa Diyos dahil binigyan niya kami ng panibagong pag-asa na ipagpatuloy ng masaya ang binubuo naming pamilya ngayon. Maraming salamat po mga idol. Ito po si Marian. And I thank you.
Sana'y dinggin mo ngayon ang
Thank you, Mama and Papa! Maraming salamat po. Pangarap ko talaga makapunta rito sa theme park. Laro lang po ako ron, ah.
<laughs> Sige anak, dahan-dahan lang ha.
Opo.
Talagang anak natin, no?
Kabilis na talaga ng panahon. Dalaga na ang anak natin.
Ay nako, maraming salamat ha, mahal. Kasi pinag-ipunan mo din to para makapunta tayo dito eh. Mahal ang entrance.
Para sa ikaliligaya ninyong dalawang mag-ina ko, gagawin ko ang lahat.
<laughs> Oh, ikaw ba, gusto mo bang sumakay sa rides? Para naman masulit natin yung bayad.
Di bali na. Medyo nagkakaedad na tayo kaya hanggang tingin at panood na lang ako sa inyo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sandali lang, mahal. Pupuntahan ko lang si Christine. Anak, sandali lang. Huwag kayo masyado dyan.
Opo.
Ayan. Fresh na. Tapos, ano pa ba? Mamaya pupulbo na ako.
Anak!
Pa!
Anak! Ay! Ano ba yan?
Pa! Pa, nagbibihis ako, pa!
Ah, di mo naman sinasara yung pinto. Nagbibihis ka pala.
Sorry po, sorry po.
O, teka lang, lalabas lang muna ako.
Sige po, sige po. Sorry po, isasara ko na po next time pa.
O, tapusin mo muna yung pagbibihis mo, ah.
Opo.
Ano ba yan? Ay, medyo malamig na tuloy itong kape na tinimpla ko sa kanya. Matagal ka pa ba dyan?
Opo.
Nak!
Ah.
Oh. Oh, mahal.
Oh, mahal,
Oh, anong ginagawa mo dito? Ba't nandito ka sa labas ng pinto ni Christine?
dadalan ko sana ng maiinom. Eh, nagbibihis pa pala siya. Di bale, baka pwede ikaw nang magbigay nito.
Oh, akin na nga. Ano ba yan?
Oh, ito, eh, tinimpla ko pa to eh. Tsaka ito, oh, may tinapay pa akong dala.
Oh, okay. Oh, sige.
Teka lang.
Oh. Bakit?
Pagsabihin mo yung anak mo ah, sa tuwing magbibihis siya, magsara siya ng pinto.
Oo, mahal. Nak! Halika dito, Nak!
Po. Po.
Nak.
Ma.
Oh, yung papa mo bumaba na.
Opo.
Sasara mo yung pinto mo, ha?
Opo.
At saka, oh, eto, suotin mo na to.
Ano po yan, ma?
Eh, pantakip mo dyan sa dibdib mo, medyo lumalaki na, nak. Kaya kailangan magsuot ka na ng ganito. Oh, baby Brian, ha?
Ay, ganun po ba? Opo.
Oh, suotin mo at sara ang pinto.
Opo. Opo, ma.
Okay? O, sige, lalabas na ako.
Sige po. Thank you po.
Habang lumalaki si Christine, sinisigurado namin ng asawa ko na puro pagmamahal lang yung ipaparamdam namin sa kanya. Masaya nga ako dahil nakikita ko si Noel na gustong-gustong mapalapit sa anak namin. Sa tagal ng pagsasama namin ni Noel, ngayon ko lang siya nakitaan ng sobrang pinahahalagahan niya yung pamilya namin. Kaya hinahayaan ko lang siyang mag-effort kay Christine bilang isang ama.
Ay! <laughs> Ang lamig.
Pa? Paano ginagawa mo rito, Pa? Pa!
Christine,
Naliligo ako!
huwag kang maingay.
Ha? Pa!
Christine.
Pa, huwag kang lumapit sa akin! Pa!
Yo! <laughs> Huwag ka nang maingay. Baka marinig tayo ng mama mo. Isa! Tumigil ka! Iti ka ba yung bibig mo? Madali lang to. Saglit lang to. Ha? Huwag kang magsusumbong sa nanay mo na ginawa ko to sa'yo, ha? Ha? Maliwanag ba? Ha?
Ayan, sinigang na baboy, ang paborito ng anak ko. O, eto na ko, kain ka pa.
Ma,
Paabot nga ng sabaw pa dyan, Marian.
Ayan. Ah, eto. Oh.
aakyat na po ako. Wala po akong ganang kumain.
Nak, oh, paborito mo tong sinigang na baboy, di ba? O, nilagyan ko pa ng gabi. Hindi, kumain ka. Ito, nako.
Ma,
O, ayan.
sige na po, ma.
Pahingi ng tubig.
Ito.
Masama po talaga pakiramdam ko, ma. Wala po talaga akong gana.
Nak, kumain ka muna.
Pwede po ba?
Eh, ba't ba wala kang gana? Tsaka, teka. Ano yan? Bakit may mga pasaka dito?
Ano lang po yan? Tumama po sa pinto kanina. Kasi ako kanina lumabas.
Oh, teka, patingin nga, nak. Parang, ang dami nito ah.
Hindi po. Hindi, ano po.
Saan galing itong mga pasa mo, nak?
Wala po yan, ma. Naglaro rin po kasi kami kahapon sa PE.
Teka, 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 teka.
Kaya po ganyan.
Nandito tayo sa pagkainan. Ba't kayo hindi mo na ipagpatuloy yung pagkain natin? Ikaw, Christine, kumain ka muna.
Ha, po. Po. Eh,
Kumain ka.
opo, opo.
Nak, basta kung masama yung pakiramdam mo, magsasabi ka lang kay mama, ha?
Opo, ma. Opo, ma.
Okay ka lang ba, nak?
Okay lang po.
Ay, Marian, kung walang gana kumain ng anak mo, mas maigi pa na paakyatin mo na yan sa kwarto niya.
Gusto mo na ba umakyat?
Opo, ma.
O sige, umakyat ka na.
Sige po.
Dadalhan na lang kita sa kwarto mo, ha?
Opo, salamat. Salamat po, ma.
Ano ba yun?
Hindi ko alam kung napapraning lang ba ako mga idol? O may ibang kinikilos na yung anak ko. Akala ko nga nagsisimula lang yung puberty stage niya eh. Pero kilala ko si Christine eh. Dito ko na rin napansin na tila iniiwasan yung asawa kong si Noel. Nung dati na parang hindi sila mapaghiwalay na mag-ama. Ngayon, lagi na lang nagkukulong yung anak ko sa kwarto niya. Sinubukan ko nga rin kausapin si Noel patungkol dito eh. Pero hindi niya na binigyang pansin ang mga sinasabi ko.
Ay, oh, Marian, alam mo na ba ang mga requirements ng mga bagong kailangan sa school ng mga bata?
Ah, meron naman yata na yung listahan dun si Christine. Titignan ko na lang, di pa ako nakakapamili kasi di pa nagbibigay sa akin si Noel ng pera eh.
Ay, speaking of Christine, may nakakarating sa aking balita na yan daw ang anak mo ay laging tulala sa school.
Oo. Na alin? Ha?
Oo, sa tuwing
Paano tulala? <laughs> Ikaw talaga.
kakausapin daw ng teacher, parang ang layo ng iniisip, ang lalim ng iniisip. At eto pa, kapag nga may lumalapit daw na lalaki sa kanya, kahit kaklase at teacher niya, bigla na lang siyang nanginginig at parang takot na takot.
Oo. Oo. Ha? Eh bakit daw? Eh bakit may umaway ba sa anak ko sa eskwela? I mean, meron bang nambuli sa kanya para matakot siya?
Di ko alam, di ko mabatid ano, pero nakakagulat dahil hindi naman ganun si Christine, masayahin naman siya. Sa pagkakakilala ko sa anak mo, ha?
Oo nga eh. Alam mo, napapansin ko nga rin ng mga nakaraang araw. Parang lagi siyang nagkukulong sa kwarto. Eh, kausapin ko kaya yung teacher niya, eh baka mamaya may nangyari sa school na hindi ko alam.
Sigurado, kailangan mo siyang kausapin, si Christine ng masinsinan. Baka naman napapagod ng anak mo para malaman mo ang sagot.
Ah, naku, o sige. Uy, salamat ha. Buti na lang sinabi mo sa akin to.
O sige, Marian, o ito, baka makalimutan ko pa. Ito may mga requirements, ha?
Ah, sige, sige. Salamat.
Nak?
Po?
Nak?
Po, Ma?
Pwede ba tayo mag-usap, Nak?
Tungkol saan po?
Eh, tanungin ka lang ni Mama kung may problema ka ba, Nak? Eh, kung may problema ka, pwede mo naman sabihin kay Mama. Eh, may problema ba sa school? May nambubuli ba sa'yo sa school?
Wala naman po, Ma. Okay naman po. Okay naman po sa school.
Sigurado ka ba, Nak? Eh, may nakapagsabi sa akin na tahimik ka daw. Tsaka, eh, tulala ka daw. Oh. Okay ka lang ba, Nak? Nag-aalala na sa'yo si Mama. Bakit ka umiiyak?
Ma.
Bakit, Nak? Sige.
Ma.
Sabihin mo kay Mama.
Kasi po si Papa.
Si Papa mo?
Ginagahasa po ako ni Papa.
Ano? Nak, ano na? Dahan-dahan lang, Nak. Ano, Nak? Ano sabi mo?
Pinagsamantalahan po ako ni Papa.
Kailan pa to, Nak? Kailan, Nak?
Medyo, medyo matagal na po. Pinapasok po niya ako sa kwarto at saka sa banyo tuwing wala kayo.
Anak, halika dito kay Mama. Anak, anak, hindi ko alam, anak. Tahan na, anak. Tahan na, anak. Andito si Mama. Andito si Mama. Okay ka lang, anak. Tahan na, anak. Tahan na.
Mama.
Nandito na ako. Marian.
Hayop ka! Hayop ka!
Ano ba nangyayari sa'yo?
Walang hiya ka! Napakahayop mo! Hayop ka! Hayop! Hayop!
Teka.
Demonyo ka!
Hindi ko maintindihan kung bakit nagagalit ka sa akin.
Ha?
Marian, ano ba? Ano ba nangyayari sa'yo?
Alam ko na yung totoo. Alam ko na yung totoo.
Anong totoo?
Pinagsamantala mo yung anak natin! Hayop ka! Bakit mo to nagawa, Noel? Bakit mo to nagawa? Baboy ka!
Marian, huminahon ka.
Demonyo ka. Pati sarili mong anak. Pag diniskita mo, pagsasamantalahan mo. Hayop ka! Binaboy mo ang anak ko. Ipapakulong kita, Noel. Pagbabayaran mo lahat ng ginawa mo sa anak ko, hayop ka. Mabubulok ka sa kulungan. At sila mismo ang papatay sa'yo doon. Doon ka na mamamatay. Hayop ka! Nag-aapoy ang galit ko kay Noel, mga idol. Hindi ko masikmura yung ginawa niyang pambababoy eh. Sa sarili pa naming anak. Agad-agad ako nag-file ng reklamo sa pulis noon. Ngunit pag-uwi ko ng bahay, nadatnan ko na lang na wala nang buhay si Noel. Kinitil niya yung sarili niyang buhay, mga idol. Siguro, hindi na rin kinaya ng konsensya niya ang karahasan na ginawa niya sa anak namin. Hindi nga ako nakaramdam ng awa eh. Kundi puro pagkasuklam ang nararamdaman ko para sa kanya. Sa ngayon, unti-unti na kaming nagmo-move on ng anak ko. Mas naging protective nga ako kay Christine dahil ayoko nang mabalik sa kanya yung traumang nadulot sa kanya ng ama niya. Lumipat na rin kami ng tirahan, mga idol. At ngayon, nagsisimula na ulit kami ng panibagong buhay. Maraming salamat po sa pagbasa ng kwento ko. Ito si Marian. Gumagalang.
You don't own me. I'm not just one of your many toys. You don't own me. Don't say I can't go with other boys. And don't tell me what to do.
Don't tell me what to say, and please, when I go out with you, don't put me on display, 'cause you don't own me. Don't try to change me in any way. You don't own me. Don't tie me down, 'cause I'd never stay. I don't tell you what to say. I don't tell you what to do. So just.